Hello guys! Welcome back po again sa ating YouTube channel, MaryLorenzo. For today's video ay mag-share lang tayo ng konting tips kung paano po alisin ang virus sa ating mga cellphone. Yung cellphone po nyo ba ay naglalag o may mga nagpa-pop up na mga ads? So, i-share ko lang po kung paano po natin alisin ang mga virus na nagpapahang sa ating cellphone. So, ganito lang po yan guys. Unang-una, punta po tayo sa ating Google Chrome. Doon po sa taas, sa 3 dot line sa taas, pindutin po natin yon. So, ayan, hanapin po natin tong setting sa baba po. Ayan, okay. Scroll down po natin. Hanapin po natin yung site setting. Ito, sa baba. Tapos, dito po sa 3 line sa taas, left side, pindutin po natin yan. So, ayan, kung makikita ninyo po, andyan po lahat ng site na pinupuntahan po natin at ibang app na dinilit na natin, na akala natin ay na-delete na. Andyan po sila lahat, guys. So, kailangan po natin yan i-delete lahat para po malinisan po ang ating cellphone. At pag na-delete na po lahat yan, guys, ay hindi na po maghahang o nagpa-pop up, naglalag ang ating cellphone. So, sana po guys, nagustuhan nyo ang ating video. So, ayan, delete-delete lang po hanggang makita po ninyo, sobrang dami po. So, pa-like and subscribe naman po. Thank you po sa lahat ng mga subscriber na sumusuporta sa ating YouTube channel. Maraming salamat po. Susunod na po yung mga shoutout. Thank you for watching.